Hello guys! Isi-share ko lang sa inyo ang aming mabentang merienda. Minsan guys, marami talagang bumibili. Kumbaga pila-pila. Kasi sabi nila, yummy daw at saka mura, sabi nila. Yun, kaya ito, marami akong ginagawang order. Andito na nga yung may-ari nito, naghihintay sa kabila. Yon, una guys, ang ginagawa ko nito, ito, niluluto ko muna yung mga patis. Yan, tapos pinagpapatong-patong ko lang muna siya. And then, lalagyan ko na siya ng sauce. Yan, para lalong yummy. Tapos, yung iba, katulad nitong dalawa ay sa mga bata, wala daw gulay. Yung iba naman, gustong-gusto ng may gulay. So, nalagyan ko na yung mga gulay. Dati, naglalagay ako ng kamatis, pero yung mga karamihan ng mga kids, ayaw nila ng kamatis. So, hindi ko lang muna nilagyan ng kamatis. So, maglalagay ako ngayon ng hot sauce kasi lahat ito ay may hot sauce. Yan guys ang aking ginagawa sa burger. Yan. Itong regular ang mabenta sa amin kasi mura lang. Yan. Kumbaga pangmasa, di ba? Yan. Lahat ito lalagyan ko ng sauce. Yan. Medyo mainit guys kasi hapon pa lang ngayon. Yan. Tapos, ipapatong ko na ngayon yung mga nalutong patis. Yan, ganyan. Ganito lang kasimple ang pag-prepare ko ng aking yummy, yummy na merienda. At talagang mabenta ito dito sa amin. Lalo na sa mga bata. Yan, yung iba pangbaon nila. Yan, kasi busog na talaga sa isang peraso pa lang. Yan, lahat na yan mayroong hot sauce. Pati yung walang gulay, may hot sauce din. Tapos, isasarado ko na yan kasi babalutin ko na. Yan. Dahil andyan na yung may-ari nito, naghihintay. So, Babalutin ko na siya. Yan. Yung dalawang yan ay inuna ko lang para hindi ko makalimutan. Kasi wala siyang vegetables. Yan. Ganito lang kasimple ang paggawa ko ng aking mabentang pangmerienda. Yan. Subukan nyo guys. Yan. Madali lang yan gawin. Okay. Shout out sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers. Kamusta kayong lahat dyan? Maraming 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 salamat sa inyong walang sawang support.